Good morning mga kailaw. Uh, bira po tayo makapag-upload about po sa tutorial kasi nga po uh, wala po akong pandemo na po dito. Alam niyo naman po yung iba mga kailaw natin, alam niyo naman po na pati yung controller ko nalubog sa baha, nalubog po lahat. Kaya itong mga ginagawa ko ngayon, mga repair po. Ito, ito na yun po mga kailaw, ito. Oh. Ano po yan? Uh, Beam two thirty. Ang sira po niyan, itong motor sa ilalim, yung pan. Palitan na sana ng motor, buti may nahanap akong bearing, kaya yun po ang nilagay ko. Dinala po yan sa akin dito. Ano na po yan, kalas-kalas na po yan. Pati buong ano niya, buong motor niya, tanggal na po yan. Ngayon, ibinalik ko na lang po siya kasi binaklas ko po lahat kasi tabingi din ang ikot ng pan niya. Sa ganun po mga kailaw, kung meron po kayong beam, matigas na po ang ano, ang ikot ng motor niya, pwedeng yung bearing po ang nasira, isang bearing or dalawa. Kung hindi naman po, kung hindi nyo naman po kayang palitan, pwede nyo na po siyang palitan po ng bago. Bagong motor na lang para sigurado. Yun nga lang, medyo mahirap-hirap lang po siyang bak baklasin. Saka ito po mga kailaw, ito naman yung Beam two ninety-five. Yan, hindi pa po yan tapos linisin. Yan po yung mga nalubog sa akin sa mga baha. Hindi ko pa po siya tapos ayusin. Ayun. Inuunti-unti ko po yan mga kailaw. Saka ito naman, ito Beam two ninety-five din. Ito, tapos ko na pong linisin ito. Yan, malambot na po ang mga motor niya. Nagagalaw na po ulit siya. Meron din Beam three hundred, ito. Saka ito Beam three eighty ang kahan niya. Kasi ito yung mga motor niya, nag-stack up po yan, puro kalawang. Kaya meron po tayo ditong, ito po ang gamitin nyo, yung kung meron po kayong W D forty, mas maganda po yung W D forty. Ito, okay rin naman ito, pantanggal ng kalawang. Kaya yun mga kailaw, sa mga nagtatanong po na about po sa demo tutorial, hindi ko na po siya magawan. Kasi nga po, uh, yung gamit ko lubog na, D M X controller, wala na rin akong pang-testing. Yung nagtatanong ng D M X two forty, hindi ko rin siya madimuhan kasi wala naman ako ditong pang-testing na controller. Ayun muna mga kailaw, ah, update ko po kayo sa ibang mga lights kung ano pong mga nangyari. Kung meron po tayong ma-demo o about tutorial, gagawin po natin. Uh, thank you for watching and God bless.